Ang maliit na puno. Isang araw, sa isang malayong kagubatan, may isang maliit na puno na ang pangalan ay Ponggo. Si Ponggo ay hindi katulad ng ibang malalaking puno sa paligid. Siya ay mas maliit at mas payat, ngunit puno pa rin siya. Si Ponggo ay palaging malungkot dahil palagi siyang inuutusan ng ibang malalaking puno na umalis sa kanilang harapan. "Wala kang silbi dito, Ponggo," sabi ng isang matandang puno. Ngunit si Ponggo ay hindi sumusuko. Isang araw, habang siya'y nag-iisa, nakakita siya ng isang mabait na ibon na nagngangalang Alitaptap. Si Alitaptap ay lumapit kay Ponggo at nagsabi, "Huwag kang malungkot, Ponggo. Ikaw man ay maliit, ngunit may kakayahan ka." Dahil sa pagtitiwala ni Alitaptap kay Ponggo, nagkaroon siya ng lakas ng loob. Nagsimula siyang magtrabaho at magtanim ng mga bulaklak sa ilalim ng kanyang mga sanga. Sa kabila ng panglalait ng ibang puno, nagpatuloy si Ponggo sa pag-aalaga ng kanyang mga halaman. Habang tumatagal, napansin ng ibang puno ang kagandahan ng mga bulaklak ni Ponggo. Napagtanto nila na kahit maliit, may silbi si Ponggo sa kanilang kagubatan. Dahil dito, nagsimula silang magbago ng kanilang tingin kay Ponggo at naging mas masigla ang kagubatan. Sa tulong ni Alitaptap at sa kanyang matiyagang pagtatrabaho, naging masaya si Ponggo. Hindi na siya ikinahihiya ng ibang puno at siya'y naging haligi ng kagubatan. Sa dulo, natutunan ng lahat na ang halaga ng bawat isa ay hindi nasusukat sa laki o anyo, kundi sa kahusayan at pagmamahal. At mula noon, si Ponggo ay naging inspirasyon sa lahat ng maliit na puno na nagnanais magtagumpay. Siya'y isang patunay na ang pagtitiyaga at pagmamahal sa sarili ay may malaking bisa.